Doon mga boss, good morning. So may gagawin tayo dito, no? Toyota Wigo. So galing pa to ng San Pablo. So, Pablo Laguna, no? So tingnan natin. Okay. Ang problema nito mga boss, sabi ni bossing ay matagal mabuhay ang compressor, no? Tapos si bossing ay may idea sa aircon din, so nilagyan niya ng gauge. Tapos nireading niya, nakikita niya daw yung high side to 220 PSI pa lang, nag-cut off na ang compressor. Tapos matagal bago bumalik. So i-start natin ngayon. So yan, nakita natin okay naman lahat sa dashboard, no? Aircon natin nakasagad ngayon thermostat niya mga boss. So yung lamig niya hilaw. Ayan. Maaga pa ito mga boss, ha. Maaga pa si Bossing pumunta dito. Ayan, oh. 7 ng umaga. So galing pa kasi siyang San Pablo. So tapos pinalagyan ko na ng gauge doon. Yung lamig niya hilaw para sa ganito. Nakita kasi ni Bossing na may ginawa akong ganito. Na-upload ko sa YouTube at saka sa Facebook, no? So kaya nagpa-schedule si Bossing sa akin. So ito ay wala pang gumalaw daw. Maliban sa kay Bossing na nag-check, naglagay ng freon, naglagay ng gauge, no? So nireading lang daw niya mga boss. So gagawin ko ngayon, sabi ko sa kanya, ito hinahilaw na, oh. Wala na. So ang gagawin ko ngayon mga boss, linisin natin yung aircon kasi hilaw na eh. Dapat ito hindi pa kagad magka-cut off yan dahil nakasagad ang thermostat. Okay, so ito ang problema niya. Tapos pag tanghali daw ay on off on off ang compressor niya. Bukas, patay, bukas, patay. Ganun ang nangyari sa compressor. So mainit na buga mga boss, no? Dahil pag ganun, hindi siya makalamig ng maayos. Kaya ang gagawin ko dito ay linisin ko muna, titingnan ko yung evaporator niya, yung system ng evaporator. Baka madumi na kasi ang tinakbo niya ay, saan ba ang tinakbo nito? Saan ba makikita yung mode?
Sa udo, ano ba makikita yun? Ayan. 165 na mga boss ang tinakbo. So, ito yung tinakbo ni Bossing. Ayan o. Ayan, 165 na ang tinakbo niya. Hindi pa nalinisan ng aircon. So, hindi pa naglagay ng langis sa compressor. So, may posibilidad na may problema si filter dryer, si expansion valve, si evaporator. So, yun titingnan natin mga boss, ano. So, kaya kapag kakalasin ko lang itong dashboard, tapos titingnan natin kung madumi na. So, baklasin ko lang muna tapos update ko kayo. Yun, nakalas natin mga boss yung dashboard, no. So, ayan, tingnan ko, grabe. Grabe kapal ng ano sir, sa cabin filter. Ang dumi ng cabin filter, oh.
Ay, cabin filter na.
Ayan, oh. Ayan.
Pero yung evaporator, ah, wala pa?
Malamang sir, marumi na rin evaporator niya ng todo kasi sobrang dumi na nito.
Oh, tagal ko na hindi nabalitan yan eh.
Tapos tumagos na siya doon, mas sobrang dumi na rin ng blower. So, yan. Ito mga boss.
Nick, meron ka niyan?
Meron yan sir. So, babaklasin natin para makita natin evaporator kung ano pa yung ibang ano nila. So, yun. Para malinisan natin to. So, update ko kayo mamaya mga boss pag nababa na. Ayan mga boss, so nababa na yung dashboard, no. Ayan. So, yung evaporator na lang ang hindi pa natin ibaba. So, wala pa siyang 30 minutes, nababa na natin. Madali lang kasi baklasin ito mga boss. Ilan lang ang tornilyo dyan. Kasi maliit lang din naman siya, no. So, yung fittings na lang ang hindi pa natin natanggal. So, pinatanggal ko pa lahat yung mga tornilyo doon. Ngayon, tapos ito. Babaklasin din natin tong bumper. Je, tanggalin mo to. Tanggalin mo na to, Je. Tanggalin mo yung gauge, tapos yung mga tornilyo dito. Tapos babaklasin itong bumper. Tanggalin mo na yan. Baklasin itong bumper kasi para malinisan din mga boss yung radiator. Yun ang purpose dyan. Okay, so pakalas ko lang muna to. Kalasin ko lang yung fittings dun sa expansion valve para ma-pull out na natin yung evaporator niya. So, yun lang mga boss, no. Update kayo mamaya ulit. Mga boss, ayun, naibaba na natin ang evaporator housing ni Wigo, no. So, ayan sila bossing. So, dyan, no. Ito. Kita nyo, grabe. So, bibiyakin na natin. Abutan mo ako ng Phillips ko. Bibiyakin na natin siya para magkaalaman. So, Simula nung bago, hindi pa ito nabuksan mga boss. Ako ang una makapagbukas nito, ano. Ayan. Kita nyo naman ang kapal ng dumi. Grabe. Kung Innova class to, useless lang mga boss, no? Kasi ang dumi ay nandyan na sa loob. Tingnan mo ang kapal ng dumi ng blower. Okay, so baklasin ko lang ito tapos update ko kayo mamaya pag nabaklasan natin. So ito mga boss, nakalas na natin ang evaporator niya. So tingnan nyo naman. Ayan ang nangyayari. Simula, hindi pa nagpalinis. Okay, sa tagal-tagal. Sir, ito na. Tingnan mo evaporator mo. Ayan o.
Ano dumi no?
Durog-durog na sir yung pins.
Daming slime.
Ayan o, durog-durog na siya.
Ah, durog na. Ano kaya sir?
Palitin to. Papalitan na lang natin.
Magkano?
Yun, so ito mga boss, papalitan na natin ito dahil durog-durog na. Tapos si condenser naman, ito yung dryer niya. Tapos ito na, so nilinisan na rin yun, ano? Bubugahan yan. Dito tayo naman sa ano. Ayan, so baklas yung mga ilaw. Malamang gas kasi sobrang hirap mga boss yung pagbaklas niyan. So lilinisan na rin natin itong radiator kasi nabaklas na natin, ano. So dito naman sa loob. Ayan, so lilinisan na rin lahat yung mga bakal dyan, lahat ng mga alikabok matanggal para naman pagbalik mamaya wala na siyang mahigop na alikabok na aircon. Lahat yan mga boss lilinisan para sulit yung bayad nila sir sa atin na 3.5 na cleaning, labor at saka prem na yun. Lahat po yan kung ano nakikita nyo dito, kasama yan doon sa 3.5, ano. So add na lang yung pyesa na pinalitan dyan mga boss. Okay, dagdag yung dryer na lang. Tapos yan, hindi mo nilinisan yung mga evaporator. Okay. So ito na mga boss, ano, nabalik na natin ang evaporator. So pati yung dashboard. So napalit na tayo ng evaporator dito na bago. Tapos vacuum na natin. Testing natin kung maibalik natin sa dating lamig niya, ano. Kasi nga hindi sila sir satisfied dun sa lamig. So buuin ko lang muna to ulit. Tapos update ko kayo mamaya pag nagkaroon. Yun mga boss, so ito na yung update sa Wigo. Ayan, naibalik na yung bumper, pati condenser. Ito tayo sa loob. Yun, pati yung dashboard, no? Tayo. Ang sarap ng lamig. Ayan, so naka number 3 tayo. Ayan mga boss. So, nasolve na natin ang problema ni Bossing dito sa ano, sa Toyota Wigo nila, no? So Na nagpalit ng evaporator, nakita nyo naman grabe ang dumi. So sinuggest ko na rin na papalitan kaysa naman palinisan pa nila. Masasayang lang mga boss kung hindi na papalitan kasi yung lamig hindi natin maibigay kung ano yung lamig talaga na original na lamig. So kaya ang ginawa ko mga boss ay pinapalitan ko na. Mura lang naman ang evaporator. Siyempre. Kaya sabi ko, kaysa naman palinisan mo lang sir, sayang naman din, magdodoble kayo. So kaya eto mga boss, napalitan na natin tapos maganda na. Nasolve na ang problema nila na yung lamig ay hilaw. So binaklas natin ito ay taga Laguna pa mga boss, ano, dumayo lang dito sa shop para ipagawa ang aircon nila. So binabalik na yan sila bossing, shout out nila bossing, ayan. So kung may katanong kayo mga boss, pwede kayo tumawag sa number, pwede kayo mag-message kayo sa Facebook page natin. Yan lang. Thank you.